Gusto mo ba ng mabilis na paraan para ma-check ang iyong mga L T O documents online? O di kaya gusto mo ng reviewer or e-learning modules para siguradong makapasa sa mga exams, lalong-lalo na sa pagkuha ng lisensya? Pero higit sa lahat, gusto mo bang hindi maabala sa pagpila ng napakahaba sa tuwing may transaksyon ka sa L T O? L T M S Portal ang kailangan mo at sa video na to ay ituturo ko naman sa inyo kung paano mag-register sa L T O L T M S Portal. Pero bago yan ay mag-subscribe muna kayo para sa mga ganitong video at kung may mga government or private document kayong gustong kunin ay mag-comment lang po sa baba at gagawan po natin yan ng video. Una ay pumunta pa rin sa mga search engine na ginagamit ninyo at i-type ang L T O L T M S Portal at i-click lang itong L T M S Portal ng L T O dot gov dot P H. Pagdating dito ay i-click lang itong Register Now dahil gagawa pa lang kayo ng account. Dito naman ay may Terms of Agreement. Pwede nyo itong basahin lahat pero sa dami nito ay tatamarin din kayong magbasa tulad ko. Kaya diretso na kayo sa baba at i-check ang Yes, I accept. Tapos i-input ang security code at i-click ang Next. Pagdating dito ay piliin lang kung anong kategory na gusto mong magpa-register. Pero kadalasan naman sa atin ay para sa ating sariling account kaya i-click lang ang Enroll as an Individual. Dito naman kung meron ka ng driver's license or conductor's license ay i-click lang ang Yes. Tapos fill upan lang ang mga hinihinging information at i-click ang Next. Pero para sa tutorial na ito ay dito muna tayo sa No dahil ang nagpatulong sa akin ay wala pa pong lisensya, kaya i-click lang ang No at i-click itong Next. Are you a Filipino citizen? Yes. Tapos next. Dito naman ay fill upan mo na lahat ng personal information na hinihingi nila at pagtapos na ay i-click lang ang next. Pagdating dito ay i-input nyo ang inyong email address at contact information. Tapos i-click ang create account. At successful na po yung inyong pag-register sa L T O L T M S Portal. Pero kailangan nyo pa po itong i-verify sa pamamagitan ng pag-click ng link sa email na sinend sa inyo ng L T O. Tandaan na twenty-four hours lang ang validity nito at pag hindi nyo na-verify ay automatic po nilang i-delete ang registration ninyo. Ito po yung email ng L T O at i-click nyo lang po itong link at mapupunta na kayo dito sa paggawa ng password. Kayo na po ang bahala sa password na gagawin ninyo at siguraduhin hindi nyo ito makakalimutan para hindi kayo magkaroon ng problema sa pag-login. Sundin lang din itong apat na guidelines sa paggawa ng password.
Tapos i-click ang Set Password for Login. Pagdating dito, na-verify na po ang inyong account at ito na po yung inyong L T O Client I D number. I-save nyo po yan or i-screenshot dahil every time na mag-login kayo sa L T M S Portal ay yan na po yung gagamitin ninyo. Pwede na kayong mag-sign in at makikita nyo na yung services ng L T O online gamit ang L T M S Portal. Pag-uusapan natin yung iba dyan sa mga susunod na video. So ganun lang po kadaling magpa-register sa L T O L T M S Portal. So hanggang dito lang po itong ating video ngayon. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa channel ko ay mag-subscribe na po kayo at i-click ang notification bell para palagi kayong updated sa mga informative video na i-upload ko. Kita-kits sa susunod na video mga lods.